Magandang gabi sa ating lahat. Ito naman po guys, magpapakain naman po ako ng aking mga baby guys. Ayan po, unahin ko muna yung aking mga dalawang babae guys. Alis mo dyan na. Maghintay kayo. Ayan na po guys, hindi sila mapakali yung aking dalawang babae guys. Maghintay, maghintay anak. Asa ito S. Ito si Yumikay. Ayan na po guys, kumakain na po yung dalawa kong mga babae. Nandito na tayo. Maganyan kayo ah. Enzo, halika na. Nasaan si Enzo? Halika na, nak. Dito. O, Toy, Toy. Abi, Amir. Diyan ka. Umakdoli ka na, nak. Dito ka. Ayan po guys, kumakain na yung aking mga baby dog. Natahimik po guys ang dalawa kong mga babae. Kasi nabigyan ko na po sila ng kanilang pagkain mga guys. Ayan po. Sarap kain ni Enzo. Ganon din si Abby. Ganon din si Amir. Si Toy Toy. Ayan po. Titignan ko guys, yung dalawa kong babae. Ay, tapos na si SS. Ayan po guys. Tapos na yung dalawa kong mga babae mga guys. Ubos ang pagkain ni Heso. Ubusin mo yan, Clay Clay.
Hoy! Abi, wag ka na makipag-agawan dyan. Naku, anak, huwag mo pasukin si Macdo. Isa! Yan ang sinasabi ko. Abi! Isa! Ay! Ayan, palo! Palo! Wala na. Natapon na. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Umalis kayo dyan! Umalis kayo dyan! Isa! Yan ang sinasabi ko sa inyo. Ayan po, guys. Nakita nyo yung mga baby dog ko? Ganyan sila, guys. Ayan po. Tumaob yung plato ni Toy Toy. Ayan. Yan, ganyan po sila, guys. Kaya iniiwasan ko kay Macdo. Kaya lagi si Macdo sa loob ng banyo, guys. Tignan nyo, guys. Ayan po. Ganyan po yung aking mga baby dog, guys.